Tuklasin natin ang kasaysayan at kahalagahan ng mahahalagang pangyayari sa Biblia. Salamat sa pagsunod sa buod na ito hanggang sa wakas. Pagpalain nawa ng Diyos ang ating paglalakbay ng sama-sama.
Kaakibat ng simula ng Kristyanismo ay puno ng pananampalataya, pakikipagsapalaran, at isang malalim na pangako sa pagpapalaganap ng mensahe ni Jesus. Mga pinagmulan at conversion. Bagaman hindi isiniwalat ng Biblia ang maraming detalye tungkol sa buhay ni Lucas, bago niya nakilala si Jesus, pinaniniwalaan na siya ay isang doktor na Griego mula sa Antioch, Syria. Ang kanyang pagsasanay sa medisina ay lubhang nakaimpluwensya sa kanyang mga isinulat, anupat pinalaganap sa Ebanghelyo ni Lucas ang mga tiyak na paglalarawan ng mga sakit at pagpapagaling. Ang pagbabalik loob ni Lucas sa Kristyanismo ay nababalot ng misteryo. Naniniwala ang ilang iskolar na nagbalik loob siya pagkatapos masaksihan ang isa sa mga himala ni Jesus, habang ang iba ay nagmumungkahi na naimpluwensyahan siya ni Pablo. Sa alinmang paraan, ang pananampalataya ni Lucas ay naging hindi natitinag na humantong sa kanya na ialay ang kanyang buhay sa pagpapalaganap ng Ebanghelyo. Kasama ni Paul. Si Lucas ay naging mahalagang kasama sa paglalakbay ni Pablo sa kanyang apostolikong misyon. Mula sa kanyang ikalawang paglalakbay bilang misyonero, sinamahan ni Lucas si Pablo sa kanyang mga paglalakbay na nagtala ng kanyang mga karanasan at mga turo. Ang relasyon ng dalawa ay malalim na pagkakaibigan at paggalang sa isa't isa. Tinukoy ni Pablo si Lucas bilang ang minamahal na manggagamot sa kanyang mga liham, Kolosas 4 oras 14 na minuto. Ebanghelista at may akda. Si Lucas ay pinarangalan na may akda ng ikatlong ebanghelyo ng Bagong Tipan na nagtataglay ng kanyang pangalan. Ang kanyang detalyadong salaysay ng buhay at gawain ni Jesus ay nailalarawan sa pamamagitan ng isang natatanging pananaw na nakatuon sa habag at awa ni Kristo. Itinatampok sa Ebanghelyo ni Lucas ang mga talinghaga tulad ng mabuting Samaritano at alibughang anak na nagbibigay diin sa mensahe ng pag-ibig at pagtubos ni Jesus. Mga gawa ng mga apostol. Bilang karagdagan sa Ebanghelyo, si Lucas din ang may akda ng aklat ng mga gawa ng mga apostol na nagsasalaysay ng kasaysayan ng unang simbahan pagkatapos ng pag-akyat ni Jesus sa langit. Ang gawain ay nagdedetalye ng pangangaral ng Ebanghelyo ng mga apostol, ang pag-uusig na kanilang hinarap at ang paglago ng pananampalatayang Kristiyano sa buong mundo ng Roma. Pamana.
Namatay si Lucas noong mga 84 AD, na nag-iwan ng pangmatagalang pamana para sa Kristyanismo. Ang kanyang mga isinulat, na may katumpakan sa kasaysayan at pakikiramay, ay patuloy na nagbibigay inspirasyon at pagtuturo sa mga tao sa buong mundo. Si Lucas ay itinuturing na isang santo ng ilang mga denominasyong Kristiyano at siya ang patron ng mga doktor at artista.
Kumusta, mahal na mga manonood? Salamat sa panonood. Ang iyong suporta ay mahalaga. Like, comment, and share para maipakalat ang aming mensahe. Mag-sign up at i-activate ang bell para wala kang makaligtaan. Manatili sa Diyos.